Shout out mga Kadiskarte. Dito tayo sa Cabuyao. Second drop na natin ito mga Kadiskarte. Mga Kadiskarte, tapos na tayo dito. Binigyan tayo ng ano. Ito na yung dokumento. Okay na. Binigyan tayo ng istasyon. Ah, lamig. Ah. Woo, thank you po. Pabalik na po tayo sa istasyon mga Kadiskarte. Uminom tayo ng maraming tubig lagi. Nako. Sige po, let's always ride safe and let's keep on trucking. Ay, may papasok na truck. <laughs>